Ngayon ay magluluto ako ngayon ng pasta na may cream at yogurt. At ito yung aking mga ingredients. Style carbonara din ito pero nilagyan ko siya ng yogurt. Tara, panoorin natin. Ito yung ingredients ko. Lagyan ko siya ng meatloaf at saka chicken and then onion, tsaka garlic at carrots. Uh, yeah, ito yung yogurt. Yan, lalagyan natin ng yogurt at saka cream. Yan. Ganito ang style kong magluto ng carbonara. Mag-start na akong magluto. Siyempre, maglalaga muna tayo ng pasta. Yan. Ito yung mahabang pasta na ginagawang spaghetti. Ito ang gagamitin ko sa pagka-carbonara. Inuna ko munang iluto itong meatloaf yan para madali siyang madurog kasi gusto ko na madudurog yung meatloaf. Pagkatapos maluto yung meatloaf, i-keep aside muna natin. Tsaka igisa muna natin itong sibuyas natin. Yan, ipag-golden brown. Tapos ilagay ko na nga itong bawang. Yan, ipag-golden brown natin muna na itong mga sibuyas. Ilagay na rin natin itong chicken at halu-haluin. Pwede naman tayong gumamit ng ground chicken. Wala, ipag-golden brown lang din natin itong chicken natin. Halu-haluin natin hanggang mag-brown siya. Bali, mag-experiment lang ako ng carbonara na may yogurt. Bali, ito ay sa sarili kong version. Ewan ko lang kung masarap to. Pero kung masarap ito, pwede niyong gayahin. Nasa inyo yan. Basta ako, pag gagawa ko ng carbonara, gusto ko yung may yogurt kasi gusto ko yung ibang lasa naman na carbonara yung aking matitikman. At nilagyan ko rin pala siya ng kalahating chicken cubes at paminta. At nilagay ko na nga rin tong carrots para lumambot na yung carrots niya. At haluin din natin para mag-mix yung ating mga ingredients. At ito naman yung chicken Maggi powder. Nabili ko lang ito dito sa may Filipino store yan. Marami rin dito mga powder na ginagamit na nilalagay sa pagkain. I-mix uli natin para yung powder ay mag-mix doon sa mga ingredients natin. Yan. Minsan nag-experiment ako ng gusto kong kainin, tapos tinitikman ko siya kung okay ba yung lasa. Ngayon ito yung first time ko na mag-experiment ng pasta na may yogurt.
Nasa sa inyo na yan kung gusto ninyong gayahin itong recipe ko. Basta ako magluluto ako kasi kami naman din kakain ng kasama ko. At ito na nga, nilagyan ko na siya ng cream. Ito na yung cream natin at hinalo-halo ko na naman uli. Yan, para ma-dissolve. At syempre, ito rin naman yung ating yogurt. Yan, ilagay na natin yung ating yogurt. Pagsamahin na rin natin. Yan, halo-haloin uli natin hanggang mag-mix-mix yung ating mga ingredients. O, hindi ba? Ang galing kong magluto, ang galing kong mag-experiment ng aking mga pagkain dito. Wow!
At
Syempre, lalagyan din natin ng kaunting tubig. Yan.
Para ma-mix na naman uli. Ito na ang kinalabasan ng aking sauce. Yummy, yummy! Ayan, kung gusto mong kumain ng medyo masarap-sarap na pagkain, kailangan maghirap ka munang magluto. Mag-iisip ka muna kung anong lulutuin mo. At heto na nga, at linagyan ko ito ng konting asin. At nilagyan ko din pala ito ng konting patis. Depende sa inyong panglasa kung gaano karami ang inyong ilalagay na asin at patis. At heto nga, at naluto na itong aking pasta. Yan, at ating titikman kung ano nga ba ang lasa nitong aking niluto. Nasa inyo na yan guys kung gusto ninyong gayahin itong aking recipe. Basta ako, luto ko, kakainin ko kasi luto ko. Ayan, sarap-sarap. At heto na nga at aking titikman itong aking ginawa. Ay wow! Nagtatakam na talaga ako dito sa aking niluto na itong carbonara ito. Este carbonara nga ba ito? Eh bahala na kayo maghusga kung ano ang bang kinalabasan nitong aking niluto. Ah, basta ako, pag ako nagluto, kakainin ko talaga kasi luto ko naman talaga yan. Oh wow, sarap talaga naman itong ginawa ko.
Ubos! Nasarapan! Masarap yung pasta na aking ginawa.